Stop over muna kami. Ito sila oh. Eh, dito muna kami. Stop over, papagasolina lang yung iba. Hmm, ano ano. Yung iba sumiyak. At Zambales, ayan na. Alis na kami. Later na lang ulit. Nandito na nga pala kami sa Zambales. Ayan na. Nagluluto na lang yung iba. Maya maya kakain na kami. Gusto ko sanang maligo eh. Kaso, ang dumi ng dagat. Parang kulay putik. Kulay putik ang dagat. Hindi sana kaso kulay putik. Putik ng dagat eh mga kasama ko. Yun sila oh. Kanya-kanyang buhay. Tignan mo. Nandito na nga pala kami sa Zambales. Ayun na. Nagluluto na lang yung iba. Maya maya kakain na kami. Gusto ko sanang maligo eh. Kaso, ang dumi ng dagat. Parang kulay putik. Kulay putik ang dagat. Hindi sana kaso kulay putik. Putik ng dagat eh mga kasama ko. Yun sila oh. Kanya-kanyang buhay. Tignan mo. Kuya Lily. Eh, ikaw muna Kuya Lily. Eh. Yun sila oh. Tulog na yung iba eh. Yung iba tulog pa. Tulog pa sila eh. Sige. Mamaya lang. Sila. Wait lang maluto yung iba para makain na. Wait lang sa iba. Para ano. Maya maya kakain na kami. Wait lang sa maluto.
So yun, pauwi na nga kami. Hindi na ako napag-outro kasi napakalakas ng ulan talaga. Nagbagas lang yung iba sa amin. Yung mga riders ko. Sa likod ayun oh. Hintay lang namin yung isa namin kasama. Then maya maya alis na rin kami. Diba? See, see you later. Grabe lakas na. Ang ganda dun oh. Lakas ng agos ng tubig oh. Yay. Baka Batangas yan. Nakakatuwa yan oh. Ah, makita. Dahil nila. Hirap buksan. Eh, eh, bang.